Hi guys! Welcome back to my channel. This is Madam Aivan and today kasama po natin si ng BNT.
GM!
Ang gagawin natin ngayon is may make-upan niya ako, tapos while nagme-makeup tayo, meron tayong Q&A.
Yes.
Ito, matagal ko na ito tinanong sa mga netizen at nandito na yung mga tanong sa phone ko, babasahin ko mamaya habang nagme-makeup na, sasagutin ko. So yun na nga, mag-start na tayo. Anong unang gagawin, eh? Ikaw tumingin, hindi ko naman alam to.
Kunwari, malinis tayo sa katawan, mag-aano muna tayo. Cleansing water para ma-refresh yung skin mo. Kasi wala kang pores eh.
Di ba?
<laughs> Oo.
Parang Korean.
Parang plastic na yung mukha mo sa sobrang kinis mo.
Oy, plastic talaga yan.
Ay, hindi kaya.
<laughs> Lilinisin natin yung mukha ni Madam Aivan. Tingnan natin kung gaano kadumi nga ba.
Hindi nga. Walang dumi yan.
Pag ito may dumi, kakainin mo to ah. Kita ko naman ah.
So, marunong ka talagang mag-makeup, Em.
Sa sarili ko. <laughs> Hindi ko sure sa'yo. <laughs>
Anong makeup ba ang gagawin natin today? Gusto ko yung pang drag queen.
Kay RuPaul. Nanonood ka ba?
Hindi.
<laughs> Baka oo ka lang, hindi mo alam yun.
Oo lang ako. <laughs> Kunyari alam.
Ayun yung...
Patingin.
Oo, ang dumi, di ba?
Oh, at least hindi masyado. Tayo mo ilimwell.
Tapos after nito, magpa-foundation na tayo. Ang foundation feeling ko, ang shade mo yung LA Girl, yung dark. Kasi feeling ko maitim ka, di ba?
Oh, grabe ka naman well.
O, di ba? Maitim yung mukha mo. Lalagay natin siya sa buong mukha mo dahil tatakpan natin yung mukha mo ngayon.
Kinakamay talaga ka?
Bakit ayaw mo?
Hindi. Tinatanong kita kasi hindi ako marunong sa makeup.
Dagdagan pa natin kasi gusto mo di ba ng drag queen?
Pero yung ano naman, makatotohanan pa yung pera. Baka mamaya hindi ko na makilala yung pera.
Ayun nga yung drag queen eh.
I mean, medyo natural look pa rin. Gusto ko lang yung, ay hindi!
Okay na yan, maganda na yan, oh.
Huwag na i-blend, okay na yan.
Okay na, Mar.
Oo.
Oo, panalo na.
Endorser ka na.
Gusto ko ano pala, yung gusto ko, yung smoky eye, yung parang ano, tapos may gano'n.
Ay, wala akong eyeliner.
Wala, yun na nga kung ano na lang meron doon.
Oo. <laughs>
<laughs> Laban. Mukhang nangingitata na yung mga brush ah.
Ay, malinis to. Yung iba kong brush kasi ginamit namin nag-photoshoot kami.
Ah, kayo-kayo lang naman.
Oo.
So, sige.
Madudumi talaga. <laughs>
Madudumi naman tayo, so go. So, yun na nga, di ba? May Q&A tayo.
Ay, oo nga pala, nakalimutan na.
So,
Ano ang first question?
hindi ko po maintindihan.
<laughs> Yung ano?
Yung, hindi naman yung salita.
Ay.
Paano po kayo nagkakilala ni Kuya Lloyd?
<laughs>
Eh, taga-Kaingin ka, ikaw taga-Leyte. Kakilala kami ni Lloyd, gawa ng pareho kaming under Viva noon. Although hindi siya nakapirma ng contract, meron siyang libro na pinablish under Viva at ako naman po ay contract writer ng Viva. Nag-expire na recently. Tapos, meron kaming book signing sa Pampanga.
Magkasama kami ng room na na-assign.
Hotel.
Sa hotel room, kami yung magkasama. Tapos, more, hindi kami magka-click, hindi ko siya kilala.
More chika. Ay, bitchesa ka doon.
Hindi ko talaga siya kilala. Sabi ko, sino ba tong baklang to? Bakit ang dami nagpapapicture sa kanya? Sabi, artista ba to? Tapos nung nasa hotel room kami, kanta siya ng kanta ng mga Mariah Carey. So, medyo maingay siya, pero okay lang.
Naingayan ka.
Parang, hindi, parang ano lang, parang dead ma lang.
Sanay ka na. Charot. Una pa lang pala eh.
Ay, wala kasi akong pakialam sa mundo. So, dead ma. Doon nag-start yung friendship namin.
Nag-usap kayo nun na magkaibigan na kayo?
Kailan nawawasak ang friendship niyo, madam?
Di pa ba?
<laughs> Magko-concealer muna tayo ngayon dahil kasunod nyo na is next question.
Kailan ka nag-start magsulat? Ano, nag-start talaga ako magsulat year 2012. Right after ko graduate ng college. Kasi that time, iniisip ko, natatakot ako mag-apply kasi baka walang tumanggap sa akin, gawa nga ng wawa ako.
<laughs>
Hindi, real totoo yun. Takot ako mag-apply dati kasi baka ma-reject lang ako. So sabi ko, magsulat na nga lang ako ng libro, parang kaya ko naman.
Yung sponge ko, madam.
Gamit na gamit.
<laughs> Nangkikitain na.
Ay, ito yung pangatlong question. Sige lang. Sino ang pinakagusto mo sa BNT?
Ako.
At sino yung medyo pangit ang ugali? So, siyempre, pinakagusto ko si George.
Tingin sa taas. Tingin sa taas. Kasi nasa
Wala.
Kasi nasa video, alam mo namang...
video mo ko eh. <laughs> Iba yung
Oo.
Yung
piliin mo.
Oo.
pangit na lang yung ugali, ako na lang.
Yung pangit ang ugali, siguro si ano, Balong.
Para safe ka.
Kasi wala na siya dito eh.
Wala na kasi si Balong eh. <laughs>
<laughs> Gago kayo.
Hindi, ano, wala namang pangit na ugali. Pare-pareho silang pangit ang ugali, guys. Pantay-pantay lang. Will you stop having a feeling to a person kung gusto din siya ng closest friend mo? Ikaw, kung may gusto ka sa isang tao pero alam mong gusto siya ng friend mo, ipipigil mo, tinigilan mo ba yon or what?
Up.
For me, hindi. Hindi naman sila magjowa eh.
Really?
Tsaka wala siyang karapatan magalit dahil walang sinabi yung gusto ko na gusto din siya.
Bilis na.
First impression kay Queen Elsie. Ano ba yung first impression? Baliw. Kasi nga nasa hotel room kami noon. Kami yung na-assign na magkasama sa room. Tapos, naka-earphone siya. Tapos kanta siya ng kanta. Tapos parang siyang, ano ba yun? May sariling mundo.
Wala din siyang pakialam sa'yo.
Wala na siyang pakialam sa akin. Hindi nga kami nag-uusap masyado.
Ay, ganda mo na, madam.
Ay, oo nga. Medyo na-blend na talaga siya. What made you decide to be a writer? Yun nga, takot akong mag-apply ng trabaho kasi baka ma-reject ako ng company.
No!
Baka sa interview pa lang hindi ako maintindihan.
Di ka natawagan.
Ligwak ako.
Pero kung mag-work ka, anong gusto mo?
Gusto ko yung teacher. Sa mga nagtatanong pala, Ang work ko sa school is Admin Assistant 2 sa Senior High School Department. May jowa ba ang isang Madam Aivan?
Ay, nag-isip.
Next question, please. Sure.
May jowa ka nga ba?
Wala po akong jowa. Ito ah. Si Jacob po ay hindi ko jowa.
Ano?
Para ano ah, para klaro lang tayo, hindi kami magjowa. Wala po akong jowa ah. Sa mga gustong mag-apply, email lang po kayo sa iamivanray@gmail.com.
Email lang kayo.
Ito question, ano pong napipil nyo ngayon na kayo ay sikat ng vlogger? Sikat ba? Hindi naman ako...
Ay, pahambol siya.
Vlogger lang. Vlogger lang, hindi sikat.
Oo, vlogger lang. Ano po ang maipapayo nyo sa mga taong binubuli at sa mga taong nambubuli?
Hindi nakasarin si Madam Aivan na mo.
Oo.
<laughs> Kasi,
May nag-comment, sabi mo naman, huwag ka nang mag-upload, gawa ka naman.
nireply. <laughs>
Na-heart ko na! Na-heart ko! Ay, binawi ko yung heart thumbs down.
Nireplyan mo.
Hindi. So ngayon ako mag-reply. Kayo po ba ni Kuya Jacob? Hindi ko po jowa si Jacob Mahinay. Nakaihi ka na ba sa public swimming pool?
Malamang.
Puta! Ang walang eh.
Sino ba namang hindi? Ikaw ba, madam?
Oo naman. Nalaglag ka na ba sa kama? Wala po kaming kama.
<laughs>
Pinaiyak ka na ba ng lalaki? Yeah.
Pati ng feeling lalaki.
Sino yan? Name drop.
Nakita na ni...
Madaming beses na! Diyos ko na nakakasawa!
Yes or no? May lalaki ka na bang iniyakan ng sobra? Yes po. Si Patrick.
Si?
Yan.
Patrick.
Mag-name drop na ako. Nasubukan mo na bang umulit ng underwear? Oo naman.
Ako po sa ilalim nag-ano.
Ikaw, nag-uulit ka ba ng underwear?
Alam niyo, hindi ko siya mahahatak.
Hindi ko pa na-try.
Oh, wow!
Oo nga.
Ang linis!
Ang linis naman.
Ang linis.
Di ka na virgin. Paano mo nalaman?
<laughs>
Lasengga ka po ba, Madam Aivan? Hindi naman po. Medyo nai-enjoy ko lang. Saka umiinom lang kapag may occasion.
Oh, yun!
At araw-araw po may occasion.
So, inaayos ko po yung makeup ni GM kasi hindi po gusto ng photographer. Ako ang magpipicture kay Ivan mamaya. Tingin sa taas. Oh. Tingin sa taas, hindi kasama ulo. Skid dyan. Ganun lang.
<laughs> Ayan.
Okay, ngiti.
A few moments later.
And we are back. Ito na po yung final product. Ayan. Short hair na po ako ngayon sa mga hindi nakakaalam.
Pang thumbnail.
Huwag kang tatagilid. Medyo mahaba yung baba. Ganda naman ah. Diba? Lalo na pag malayo.
Pag malayo ka, huwag nang lumapit.
Malapitan.
So yun, thank you so much GM sa pagsama sa akin sa video na to. Para thank you din sa tulong. At ngayon nga, magpapaalam na kami dahil magpo-photoshoot pa kami mamaya. So, thank you and good luck sa iyong channel na malapit na mag 100K. Taray! Follow niyo po ako sa Instagram at I am Aivan Ray.
Follow niyo din po ako sa Instagram, George Condesa. At mag-subscribe na kayo sa BNT at sa aking channel.
Yun lang po. Maraming maraming salamat. Paalam!
So, syempre, para maging mas perfect pa ang transformation ni Madam, minake-upan siya ni GM at mas inayos natin ang pagpapastraight ng kanyang buhok. So, Madam, ito na ang finished product! Balingkinitang dalagang Pilipina, napakanipis, napakaganda.
Dalagang Pilipina.
Ay, grabe.
Walang kasing tulad.
Walang kasing tulad ng iisa ka, isa kang Madam! Aivan! <laughs>
Ang ano?
Galit na galit. Ang tigas, di ba? Pero pare, ano masasabi mo sa iyong new look? Kasi ang ganda eh.
Ay, ang ganda.
Yung buhok mo, sobrang pinong-pino na yung pagkaka-straight niya.
Yung hair. Parang alikad.
<laughs> Ganun pa din.
<laughs>
Kasi, harap na lang makikita sa picture. Sayang naman.
Oo, hindi naman makita yung likod. Sa harap lang talaga.
Oo, so ganda. Gusto-gusto ko yung buhok mo today.
Ang ganda ng hair ko, kaya...
Parang ka nagpariban.
Oo.
Pero gusto ko ang ganda ng lips mo, ma. Ang ganda ng ngipin ni Mare. May lipstick. Tanggalin mo muna. In fairness, ito kasi ang unang araw ni Madam Aivan dito sa Manila. So, unang araw mo pasabog na, Mare.
Oo nga, ang daming ganap.
Oo, di ba?
Wala pang ano, wala pang...
Nakakapagod. Walang pahinga.
<laughs> Anong oras na?
Oo, alauna na po ngayon. At kung na-enjoy mo ang video ito, huwag mo kalimutan subscribe kay Madam Aivan.